Mama, pwede na ba ako maglalaro? Anong pwede maglaro? Hindi ka muna pwede kahit hindi mo pa to natatapos. Ayoko assignment. Laro! Basa. Laro. Basa! Basahin mo ta! <laughs> Sko po! Tuturuan kita ha. Ano basa mo dito? Khaled. Ano Khaled? Cold. Cold. Di ka na nagbabasa. Sko po! Paano ka kasi laro? Akin na to. Akin na to. Akin na to. Ikaw ha? Para! Basa ka dito ha? Tumigil ka mo. Liligpit ako. Huwag kang aalis. Magbasa ka.